Isang maling pag-atake lang ang gawin ng China sa West Philippine Sea, maghuhudyat to ng napakalaking digmaan. Alam nyo kung bakit? Muli kasing binalaan ng U S Pacific Air Force ang China sa panibago nitong panghaharas sa mga Pilipino fisherman. Bilang pagkokondena sa Chinese harassment, nagpadala ang U S Pacific Air Force ng dalawang B fifty-two H bomber aircraft at armado to ng walong cruise missile. At sinamahan naman ito ng tatlong F A fifty fighter jets mula naman sa Philippine Air Force. Sa bidyong inilabas ng Philippine Air Force, talagang isang maling galaw lang ng mga Intsik sa ating karagatan, bomba ng Estados Unidos at cruise missile ng Pilipinas ang kakainin ng mga Chinese.
It's an opportunity to exercise between our militaries with also some other partners involved, whether it's the South China Sea, whether it's the Northern Philippines, whether it's in another country in the near abroad. It's the point that we're doing it. It's the point that we're doing it together.
The message that we are trying to send is that the alliance is alive and that uh, we are always challenging ourselves. We are trying to exercise also muscles that we did not know we have.
The message is not geared toward anything outside of the strong relationship and bond with the Philippines.
Kung ipagpapatuloy nga ng China ang agresibong aksyon nito laban sa mga Pilipino, muling uulitin ng U S ang pagbabanta nito na hindi magdadalawang isip ang Estados Unidos na pulbusin ang mga Intsik sa loob pa ng ating karagatan. Dito nag-utos na si Army General Jack Keane sa U S Army na ipagpatuloy ang pagde-deploy ng fighter jet ng U S sa lahat ng U S Airbase sa Pilipinas. Paghanda na rin to sakaling atakihin ng China ang Taiwan anumang oras.
Our forces, more forces into the region. Yes, more planes, yes, more ships, and more missiles. We've got to deploy them and make certain that China understands that there is an effective deterrent. And the only way that's gonna happen is their generals will look at it and say, well, the cost is too great for us to, to start a war over Taiwan here with the United States because we don't know what the outcome will be. That is the kind of answer we want.
Yeah.
Hindi naman ikinatuwa ng China ang pag-uudyok ng U S na makipaggera raw ang Pilipinas laban sa kanila. Ang pag-uudyok daw ng gera ay talagang malaking kaguluhan at iniiwasan daw ng mga Chinese na magkagulo talaga. Napakasinungaling talaga ano, gustong makipag-ayos sa Pilipinas tapos pag wala na ang pwersa ng U S, tsaka sila susugod sa ating bansa. Mauutak talaga itong mga Intsik na ito.
外部力量支持，无视中方善意和克制，一再挑衅中方原则和底线，这是导致海上局势升温的主要风险。
中方始终致力于同包括菲律宾在内的东盟国家通过对话协商，共同维护南海和平稳定。同时，中方维护自身领土主权和海洋权益的决心坚定不移。我们希望菲方认识到，寄希望于同个别大国捆绑，逼迫中方在涉及自身核心利益问题上妥协让步是徒劳的，最终受损的是菲方自身利益和地区和平稳定。
Kung mga kababayang Pilipino naman kaya ang tatanungin, ano ang masasabi nyo sa nais gawin ng China ang negosasyon? Pabor ba kayo dito? O magkagulo na lang kung magkagulo basta sa amin ang West Philippine Sea? Kayo, ikomento nyo ang inyong saloobin.